Hello mga ka-A I O! Welcome back to another video. So for today's video po ay uh, bumili ako ng AirTag sa Amazon. Uh, nabili ko lang siya ng three hundred sixty-nine for four tags instead of four hundred thirty-nine. So tinake advantage natin yung discount na yon. Uh, and then kararating lang today. So tara, i-unbox natin. Ayan, so ito nga siya. Okay, so four pieces na AirTag. Let's open it. Ayun siya. Okay, nice. Okay, so ito lang siya. Okay, apat na piraso. Uh, i-share ko din yung link kung saan ko nabili ito sa Amazon. Okay, for three hundred sixty-nine dirhams only. So, uh, this is very helpful in tracking your things, no? Uh, parang ako, makakalimutin kasi ako. Minsan hindi ko alam kung saan ko nilalagay yung susi ko. So, ito, uh, sana makatulong sa akin. Okay, tara, i-testing natin sa phone. Uh, bago pala natin siya i-testing, uh, share ko lang din tong nabili ko sa Amazon. These are the keychains for the AirTag para pwede mo siyang i-hook sa keys mo. Okay, so nabili ko siya for twenty dirhams, apat na piraso. Share ko din yung link kung saan natin siya nabili. Okay, yan siya. Sakto lang siya dyan. Okay, so tara, testing na natin sa phone. Okay, ngayon, uh, first thing na gagawin natin, tatanggalin natin yung supot niya, okay, ng AirTag. Kasi, uh, kailangan natin hilain yon para mag-engage yung battery niya. So, once na natanggal mo yung supot niya, magpapakita yan. Okay? And then, click nyo lang yung connect. Okay, then bigyan nyo lang siya ng, ng name. So, for me, for example, uh, gamitin ko to for, uh, Rina's key. Okay, continue. Yan, tapos mamimili ka lang ng emoji niya. Uh, these are my car keys. Yung continue. Agree.
Yan. So, connected na siya. Okay? So, pwede kayong mag-play ng sound. Okay? And madami kayong pwedeng gawin dito sa AirTag. Okay? So, i-click natin siya sa View My App. So, ito yung devices ko. And then, yung, yung AirTag mo, makikita mo siya dito sa items. Ayan siya. Rina Keys. Within this approximately. Okay. Pwede siyang play sound. Magpe-play yan ng, ng uh, maliit na sound lang. Okay. And then, uh, pwede nyo din siyang uh, click yung nearby. Papakita niya, dito lang siya daw. Okay, here. Here only. Within this proximity. Okay. Yan. And then, may notification din siya. Notify when left behind. Okay. Lost mode. Pwede din siya i-remove. Pwede din siya i-rename. Okay. So, yun po muna ngayon, mga ka-A I O. Uh, please like, subscribe, and share for more videos. Thank you for watching.